Yan, hello mga kasinger! So, good morning po. Today is Friday. So, nandito ako ngayon sa Pugawan, Quezon, San Francisco, Quezon Province, guys. So, kung saan nakatira ang aking pinsan. So, bali, nag-standby kami dito. So, ang uwi po talaga namin ay going to Burias Island of Masbate, guys, para mag-attend kami ng birthday party ng aming lola. So niyaya ako ng pinsan ko na galing abroad. So umuwi dahil mag-attend kami ng birthday ng lola. So hindi po nila alam na uuwi kami, guys. Hindi ko lang alam kung baka may nagmarites na doon na uuwi. Oh my God, meron akong ano sa labi. So anyway, so nandito kami sa Pugawan, Quezon. So ipapakita ko sa inyo ang ganda at ang lawak ng kanilang karagatan. So ayan guys, oh. Look at the beautiful karagatan ng Pugawan. So ayan guys. Ah, 'di ba? Ang ganda, 'di ba? So ipapakita ko sa inyo, meron ditong area na puro aroma. So sino yung nakakaalam ng aroma tree? So ayan, comment lang sa section natin kung alam nyo yung pangalan na aroma tree, guys, kung ano yung itsura niya. So ang aroma tree, guys, ay isa siyang puno na sobrang daming tinik. So, ayan, yung nasa likod ko na yan, sa likod daw niyan, sabi ng mga residente dito at ng pamilya ng kamag-anak ko na may beach resort daw dyan na tinatawag na Aroma Beach Resort. So, meron daw dyan. So, ayan, yung malawak na yan, gagawin daw beach resort na yan. Ayan. So, pero sa likod yan, meron ng Aroma Beach Resort. Yun. So, ito, gagawin daw resort yan. So, ayan guys. Oh, teka. At ipapakita ko sa inyo guys yung ano nila. Ang ganda ng ano nila dito. Wait lang. O, di ba? Ang ganda oh. So, may kasama akong aso. So, hindi namin aso yan. <laughs> So, aantayin na lang po namin na high tide ang dagat. So, ayan guys, papakita ko sa inyo yung ano doon. Oh. Ayun oh, may tulay doon sa kabilang side. So, medyo malayo-layan sa aking kinaroroonan. Ayan, oh. O, diba? Ang lalaki ng mga bangka. So, ayan yung ano. O, diba?
So, ayan mga kasinger. So, aantayin na lang natin ang ating dagat para makatawid na tayo sa Burias Island of Masbate.
High tide.
Para makita na natin si Lola. So, sumama ako sa bakasyon ng aking pinsan na galing abroad. Para na rin siguro pag nakapag balik to work na ako. So, at least nakauwi din ako sa sobrang tagal na hindi na kami nakakauwi ng aming bayan. So, sa aking bayang sinilangan, nun walang iba kundi sa Burias Island of Masbate. At pwede kayong pumunta doon, guys. I-search nyo lang po yung Burias Island of Masbate. So, marami po talagang magagandang beaches doon na nakikita at natatagpuan lang sa gitna ng karagatan ng Burias Island of Masbate. So, tulad lang po ng Tinilisayan Island, Animasola, at Sombrero Island. Yan ang pinakamagandang mga paliguan or mga resorts doon sa aming lugar, guys. So, pero hindi pa sponsor yun ah. Sabi nga na. Pero kahit ako taga doon ay hindi pa ako nakakarating dyan sa Sombrero Island na yan, guys. Nakikita lang namin yan. <laughs> From kung saan kaming lugar. So, ayan, against the light ako, guys. Oh, sobrang ganda ng lugar nila dito, guys. At ang tahimik. Tapos ang babait pa ng mga tao. O, diba? So, ang ganda, o, diba? Oh, ang sarap maligo ng dagat. So, maya-maya, lalarga na kami going to Burias Island. Malapit na mag high tide. Ayan na yung tubig, oh. Nasa likod ko na. Ayan na, oh. Diba? Naantay siya po. So, yung bangka na sasakyan namin is nandoon pa. Ayan, oh. Hindi pa siya abot ng tubig. Ayan na. Nung nakikita niyo sa aking likod against light kasi. So, ayan guys. So, papakita ko sa inyo, meron ditong dalawang tao na nangunguha ng mga graba kung tinatawag sa amin. So, yung pinangahalo nila sa pagpagawa ng bahay. So, ayan guys, oh, si ate tsaka si kuya. O, nangunguha sila ng graba. Kasama niya maraming aso. Ayan. Ah, di ba? Akala ko kasi kanina guys, nangunguha sila ng shell. Pala yung maliliit na bato ang kinukuha ni ate. Di ba? So, as you can see, yung lugar na yun, oh, parang ang daming shell dyan, no? Parang ang sarap manguha ng shell, kaya lang ayokong pumunta dyan. Baka mamaya manuno <laughs> tayo. Charot.
Yan, ang ganda ng place nila dito. Yan o, tingnan mo. Siguro ang daming alimango dyan, tsaka ano, mga seashell. Ah, diba? So guys, until next time, see you on my next vlog. Bye-bye. See you on Burias Island. Burias Island. See you soon.
Them, them, them.